Hello.
Yan.
Ayan na, meron naman tayo, no?
Isa pa pangit si Antoy na
Kaso wala na sa kapoy. <laughs> Wait lang, wait lang.
Antoy ah.
Hello, guys.
Antoy kasi. Si Antoy parang ulo Ni Antoy.
Isa pa. Isa pa.
Ayan.
Oh, yan, sige.
Gulo mo.
Sige.
Oh, ito may kandila.
Oh, sige, dutdutin mo na.
Ay, naku, kabibihis mo lang. Huwag ka na magdutdot.
Ayan o, birthday ng hipag ko.
Oh, tanaw mo, oh. Oh.
Yan. Happy birthday, ate. <laughs> Happy birthday, Ate Marisa.
Wala na tong kape.
Enjoy. Enjoy your day. Enjoy your birthday. Yan. Kakain na. Wala, bakit wala nga ice cream?
Bakit ayaw mag-ano nito ng ano?
Bakit wala dyan ang ice cream? Kunin mo, anak. Kunin mo.
Ay, yung nga pala, akin na.
Yung ice cream.
Ako nag-aano.
Oh, Butchoy, cake sa'yo, di ba?
Ayan. Simpleng handa ng hipag ko
Pag-slice ba?
sa birthday niya.
Nagmamadali man itong isa. Eh, huli mo na lang. I-edit mo na lang.
Ay, naku.
Magtapyas na ako kasi yung isa nagmamadali.
Ito sa akin!
Hindi.
Ayan sila. Kakain na. Kakain tayo, guys. <laughs>
Butchoy! Butchoy! Ito yung gusto mo, di ba? Wala. Wala.
Ikaw na magpahingi ka. Mamaya, mamaya ka na kumain. Kumain ka muna ng ano.
Ay, naku!
Kain muna ikaw, bebe. Kain muna.
Kaya nga humingi ka kay mama mo, Antoy.
Yan.
Ako na. I-upload niya yan. Mangingi na picture.
<laughs> Yan, guys.
Ba't ganito yung ano ko? Hindi nag-ano ng marami.
Ang sarap ng cake. Ano ba yan? Di video.
<laughs>
Nine, nine, video kayo video dyan eh.
Ano ba to, ate? Hindi nagsisilik ng marami ang cellphone ko. Hindi nag-ano.
May ano yan, pipindutin.
Isa-isang upload.
Ano, delete.
Ang sarap!
Ayan o, ganyan o.
Yummy! Ikain mo ako, be.
Ayan.
Ah, pwede to, anan? Ha?
Tawagin mo si ate mo, nak.
Ito na. Nagbibihis yung sila ano magbihis. Yan, gusto mo? Lumamon ang lumamon. Tulog ka mamaya.
Ano ilalagay ko sa ano, sulat?
Happy birthday to me.
Happy 49th birthday to me. Oh, ito na!
Wala pa yung buto.
Ano lalagyan yan? Diyan, lagyan mo ng tubig. Diyo. Ito na, oh, halika dito. Lalagyan niya ni Tito tubig. Halika, bibigay yan sa'yo ni Tito. Ito na dyan. Sarap ng cake, no? Sarap yun eh. Naaya na natin.
Mocha yung inano nyo?
Hindi, Luscious Caramel.
Hindi ko kasi naharap eh. Kainis.
Wow, sige.
Sarap yun. Meron pa dito eh.
Okay na yan. Pwede na yan. Si Jasmine, gusto ko andito eh.
Si Wilmar. Ate, birthday mo ba ngayon?
Nak, halika! Dali!
Alam mo? Magsawa kayo dyan sa cake. Pero hindi man ito nakakasawa.
Halika, dali. Sali ka.
Oh, Joy.
Dali na, kain na. Tapos halika.
Magbaon na lang ako.
O sige, magpasali ka sa picture, dali.
Bakit ang burger tsaka pizza eh?
Baon na lang ako.
Uy, sige motor, bigyan mo doon ng ano.
Lagyan na, dapat may ano.
Tingin, ti. Tingin. <laughs> Hello. <laughs> Ayan na yung pagkatsakan ko. Mga may manugang ko. <laughs> Apo. <laughs> Thank you, guys.